Hello mga kaaro! Nagbigay ng pahayag ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA tungkol sa pagbabawal sa mga e-bikes na dumadaan sa national roads. Posibleng sa April pa maipatupad ng MMDA ang pagbabawal sa mga e-bikes na dumadaan sa national roads kasama ang pagpapataw ng 2,500 na multa sa mga lalabag na may lisensya. At sa walang lisensya ay i-impound ang gamit na e-bike. Ayon kay MMDA Acting Chairman Romando Artes, kahit nagpasa na ng resolusyon ang Metro Manila Council o MMC, kailangan pa rin ng 15 araw para mailathala sa mga pahayagan at pagpapatupad ng naturang resolusyon. Bukod pa dito, magkakaroon din sila ng awareness campaign sa mga gumagamit ng electronic vehicles tulad ng etrike, e-bike, e-scooter at kuliglig upang masiguro ang kaligtasan ng mga motorista. Ito naman ang listahan ng 19 na pangunahing kalsada kung saan ipagbabawal ang mga etrike, e-bike, e-scooter at kuliglig. Kabilang dito ang Recto Avenue, Araneta Avenue, Epifanio de los Santos Avenue o EDSA, Katipunan, CP Garcia, Quirino Avenue, Southeast Metro Manila Expressway, Taft Avenue, Roxas Boulevard, South Luzon Expressway, Shaw Boulevard, Magsaysay Boulevard, Aurora Boulevard, Ortigas Avenue, Quezon Avenue, Commonwealth Avenue, Bonifacio Avenue, Rizal Avenue, Delpan Marcos Highway, MacArthur Highway, Elliptical Road, Mindanao Avenue at Marcos Highway. Samantala, ang mga local government unit o LGU ang magtatakda kung aling mga kalsada ang ipagbabawal ang nasabing mga e-vehicles. So, yun lang guys. Iwasan nyo na yung mga national roads. Thank you.